Pasok yung susunod na contestant, please. Anong pangal- pangalan mo?
P J po.
Okay.
Ilan taon ka na? Ilan taon na?
Ilan taon ka na?
twenty-five po.
Ilan taong tanga ka na?
Ah, an-
Hindi ko po alam, sir.
ah, okay. Anong talent?
Ano po, mag-a-apply po ako, sir, ng ano po, macho dancer, sir.
Hindi ka na mag macho dancer?
Opo.
O, sige, sige nga.
Galing po kasi akong Iloilo, sir.
Patingin nga ng pagiging macho dancer.
Pakita mo kami ng slow move.
Oh, slow move. Yung sa trabaho rin. <laughs> Idamay mo na.
Ano naman po, sir, oh. Hindi, sir.
Hindi, yung sayaw na sinasabi mo.
Yung natural, nat- natural na ano.
Yun. Very good. O yun. Parang si ano lang ah. Si Agila. <laughs> Next, next, next. Moitet. Ikaw na, Mike. Mike sis.
Water na, water. Sayo mo ng water.